Barbie Forteza, inamin na ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Jak Roberto. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ng Kapuso actress na si Barbie Forteza ang matagal nang hinihintay na kasagutan tungkol sa isyu ng kanilang paghihiwalay ng longtime boyfriend na si Jak Roberto. Matatanda ang ilang linggo nang umugang ang balita ng kanilang breakup, ngunit kapwa sila nanatiling tahimik sa usapin. Ayon kay Barbie, nagdesisyon silang maghiwalay upang magbigay daan sa kani-kanilang personal na paglago. "Mahal namin ang isa't isa, pero napagtanto namin na kailangan muna naming pagtuunan ng pansin ang aming mga sarili at mga pangarap. Hindi ito tungkol sa mga away o hindi pagkakaunawaan, kundi sa mas malalim na pag-unawa sa aming sitwasyon," pahayag ni Barbie. Inamin din ng aktres na masakit ang kanilang desisyon, ngunit naniniwala siyang tama ito para sa kanilang dalawa. "Hindi madali ang pinagdaanan namin, pero kailangan naming tanggapin ang realidad. We both want to grow as individuals, at minsan kailangan mong magpahinga mula sa relasyon upang makamit iyon," dagdag pa niya. Samantala, nagpapasalamat si Barbie sa suporta ng kanilang fans at hiling niya na patuloy silang unawain sa kanilang pinagdadaanan. Bagamat magkaiba na sila ng landas, iginiit ng aktres na mananatili ang respeto at pagmamahal nila sa isa't isa. Si Jak Roberto, sa kabilang banda, ay wala pang inilalabas na pahayag ukol sa isyu, ngunit ilang malalapit na kaibigan ang nagsabi na supportive siya sa desisyon ni Barbie.